Uh, magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel, Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, ngayong araw mga kagulay, update ko kayo sa paglalagay ng uh, cable tie dito nga sa ganito. Yan, yung ganito, yung banana twine mga kagulay, ito yung gamit nating cable tie. In-order lang natin sa Shopee. Yan. Yan ang gamit nating cable tie. Papakita ko na sa inyo mga kagulay yung mga nalagyan niya. Ito, ito, mga nalagyan na to mga kagulay. Yan. Ayan siya mga kagulay. Kaya nilalagay ito mga kagulay, uh, depensa sa mga malakas-lakas na, hindi naman kalakasan kumbaga, kung mga, yung mga hangin lang talaga na ano mga kagulay, gawa ng uh, gagawin ganyan. Katulad nito, yung ngayon sabi ko, yung purpose niyan, kaya itong banana twine kasi ginigitna namin yan dito mga kagulay. Para hindi rin umusog to. Halimbawa ganyan, pag ganun yung hangin, ayan oh, masasabit dun sa gitna. Pag pag ganun naman mga kagulay, masasabit ulit sa gitna mga kagulay. Kaya hindi siya basta-basta naman matutumba. Huwag lang yung talagang malakas na malakas na hangin mga kagulay. Ayan siya. Ah, papakita ko sa inyo yung paano paglalagay. Dito may naglalagay dito mga kagulay. Yan. Shout out daw sa kanyang ano, mga chicks mga gulay. Yan ang naglalagay dyan. Yan. Tignan nyo mga kagulay kung paano niya ilalagay. Ayan. Tinutusok lang niya sa gitna. Ayun. Yan. Bali ako nang nag ano, nagtatali talaga mga kagulay. Pinalagay ko lang sa kanila. Yan. Ayan. Yan ang purpose niyan mga kagulay, kaya pinapasok sa gitna. Ayan oh. Kapag kapag pag ganito niyo, hindi siya basta-basta mahigit pa ganun. Kapag higitin niyo naman pa ganun, hindi siya basta-basta mahigit. Kaya kung hahangin ng pa ganun, pa ganun, hindi siya talagang totaling gaganon yung talong mga kagulay. Yan yung silbi niyan. Dito, dito ko siya tinatali sa bandang may Y na. Mga kagulay. Tapos kapag nun mga kagulay, saglit lang. Hindi, wala kasing hawak ng camera eh. Yan, ganito yan mga kagulay. Yan. Ewan ko kung nakikita nyo mga kagulay. Walang tagahawak ng camera natin. Sige, ganyan natin. Kita makita, di ko rin makita kung makikita ba. Ayan. Ito mga kagulay, ewan ko kung nakikita nyo. Kasi nilagay ko lang sa binti ko yung camera. Yan. Ayan siya. Tapos papasok ko yung dalawang daliri ko dito para eksakto lang din. Hindi siya masyadong mahigpit.
Yan. Kasi tataba pa yung bunga ng, ay bunga ng talong, yung puno ng talong mga kagulay. Yan. Tapos puputulin na to. Baka mayroong loko-lokong bata, halimbawa mayroong pumunta dito, kaya mag-harvest, biglang hilain to. Ay maano yan, kaya puputulin na yan para hindi na nila mahila mga kagulay. Kasi kapag nandun lang yon, hindi mo pinutol, halimbawa may nag-harvest, eh, o kaya may pumunta dito, bumisita, biglang hilain to mga kagulay, di, di nasakal naman tong talong natin mga kagulay, kaya ginugunting yan mga kagulay. Yan siya. Yan. Bali to mga nalagyan na mga kagulay, oh. Ayan oh. Yan. Lagyan na siya ng mga kagulay. Yan. Bali dito na ako magbabase mga kagulay kung ilang puno lahat talaga to, kasi sa isang plastic ng ganon, nung banana tie ay nung cable tie ay isang daan. Diyan na ako magbabase mga kagulay kung ilang, hindi na ako magbibilang-bilang talaga kasi maraming talaga nadali rin dito. Hindi na ako magbibilang-bilang, hindi na ako magbibilang ng isa-isa. Kaya diyan na lang natin malalaman kung ilang uh, ano pa talaga ang nabuhay puno. Ayan siya, sukat niya mga kagulay. Lahat pala yung binili, yung in-order ko pala yung mga kagulay, one fifty lang, masyadong mahaba. Dapat eh two point five by one fifty o kaya uh, three by one fifty kasi medyo masyado naman siyang ano, masyado naman siyang mapayat. Ayan o, two point five. Dapat pala yung three para medyo makapal-kapal o malapad-lapad pala mga kagulay. Ayan siya. Ayan. Yun nga, napaliwanag ko na sa inyo kung ano yung kahahalagahan ng paggaganyan. Wala, yung mga iba mga kagulay ang ginagamit, yung tape, yung binabaril lang mga kagulay. Ang kaso kasi kapag yun ang gagamitin, pwede naman yung mga kagulay. Ang kaso nga, katulad ng paliwanag ko sa inyo mga kagulay, kasi yung, yung binabaril lang na gano'n, dito lang yun mga kagulay. Ganyan. Nakaumang lang ganyan dito, nakaganyan lang. Kaya kapag humangin din, susunod lang din yun hanggang dito, hanggang dyan, hanggang dun, eh, matutumba rin. Di katulad nito mga kagulay, kapag humangin, ayan oh, naka, kaya ayan yung, kaya yan yung gusto ko mga gulay dito, naka harang nakagad kasi nasa gitna. Ayun, kapag gaganunin ko, hindi mo naman basta-basta maano kasi nasa gitna mga gulay. Kaya mas gusto ko tong uh, cable tie kaysa doon yung mga nabibili ng gano'n, yung binabaril lang tape, ano, ewan ko anong tawag doon, ano, yung nakaganon lang. Kasi imagine niyo, meron ako hindi naitali pa dito. Ito mga kagulay, hindi ko pa sadyang tinali oh, para maipaliwanag ko sa'yo. Kapag yung binabaril lang na gano'n mga gulay, kapag humangin, ayan oh, hanggang dyan siya. Ayan oh, hanggang dyan siya. Hindi katulad nito.
Pag humangin, op, dyan lang siya mga kagulay kasi sumabit na kagad siya dito. Pag humangin pa ganun, op, dyan lang siya. Kasi sumabit na dyan mga gulay. Yan yung pinapaliwanag ko sa iyo. Kaya ma may nagsabi rin sa akin noon na gano'n sa ano, messenger ko, ganun nga, na ganun na lang daw ang gamitin ko para mabilis. Aanin ko naman yung mabilis mga kagulay. Kung hindi naman talaga siya totally na satisfy ako doon sa ano, ilalagay kong yun mga kagulay. Ito satisfy talaga ako kasi katulad yung sinabi ko sa inyo. Ito, halimbawa humangin, nakatali na dyan yung tape na sinasabi nila. Gaganyan yan o di ang layo. Hindi katulad nito mga kagulay. Kapag humangin, gumanyan, sasabit kagad dito mga kagulay. Kapag doon naman ang hangin, sasabit kagad dito mga kagulay. Ito naman ang silbi nito, kapag gumano naman ang hangin, hindi siya basta-basta. Huwag papunta doon. Kapag gumanito naman, hindi siya basta-basta mga kagulay. Yan yung silbi nito. Marami nagsasabi sa akin na napakagastos ko raw mo ano, ah, mag-manage ng talong. Eh, hindi nila alam na kapag walang ganyan, walang tali, at humangin lang na ano, tapos na tumba, ang hirap na magpa-recover mga kagulay. Hindi katulad nito, meron ganito, kahit tumangin, wag lang naman yung ipo-ipo mga kagulay, ay ito'y nakatayo pa rin. Kaysa dun sa ikukumpara nyo sa walang ganito, walang kawayan, walang ano, eh, halimbawa bumagyo, tapos ma, ano yung hangin, ito sa akin, nakatayo pa, sa kanila, tumba na. Ibig sabihin, makakahabol ako sa magandang presyo. Yun yung sinasabi ko, kaysa naman yung pupunta kayo dun sa sasabihin na mas makakatipid, aanin nyo naman yung mas makakatipid kayo kung halimbawa sa ganitong mga sakuna na darating eh, wala rin, eh di mas malaki pang malulugi mga kagulay. Mas maigi na yung madagdagan natin yung unting gastos natin, masigurado naman tayo mga kagulay. Wag lang yung ipo-ipo talaga mga kagulay. Wag lang yung hangin na talagang tumutumba ng puno ng nyug mga gulay. Wag lang yung ganon. Pag yung mga hangin-hangin lang na ano, ay kayang-kaya na ito mga kagulay. So ayun mga gulay, pinaliwanag ko lang yung kung bakit ako ganito, nagtata na, yan ang nilalagay ko, hindi yung uh, tape na sila. Nakalimutan ko lang kasi yun mga gulay, yung tawag doon, yung eksaktong tawag doon mga gulay. Mas gusto ko to, mas prefer ko tong cable tie at saka tong ano. So hanggang dito na lang ako mga gulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at i-click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa uh, pagtatalong ko. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo. God bless po sa ating lahat.